Naranasan mo na ba sa anumang sandali ng buhay na kailangan mo ng isang tunay na pagkikita sa kapayapaan sa gitna ng mga sakit, karamdaman at mga laban na tila walang katapusan? May mga sandaling ang lahat ng ating kailangan ay isang salita ng pananampalataya, isang panalangin na magdadala ng lakas at pag-asa. Ngayon, nais kong ibahagi sa iyo ang isang panalangin na hango sa buhay ni San Padre Pio na maaaring maging hininga ng kaginhawaan at pagbabagong iyong hinahanap. Bago tayo manalangin, inaanyayahan kitang mag-subscribe dito sa channel, i-activate ang kampana at iwan sa mga komento ang katagang "Ako'y naniniwala" upang makabuo tayo ng isang buhay at makapangyarihang kadena ng pananampalataya. Sa ganitong paraan, hindi lamang ikaw ang tatanggap, kundi magiging binhi ka rin ng pag-asa sa buhay ng iba. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Minamahal at mabuting Diyos, nagpapasalamat ako dahil mahal mo ako at dahil isinugo mo si Hesukristo, ang aming tagapagligtas, upang magdala ng liwanag, kalayaan at bagong buhay. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking pagtitiwala, sa iyong lakas at biyaya na sumusuporta, nagbabalik at nagpapagaling. Iunat mo ang iyong makapangyarihang mga kamay sa akin at hipuin ang bawat bahagi ng aking pagkatao. Naniniwala ako na ang iyong kalooban ay ako'y maging malusog sa isipan, katawan, kaluluwa at espiritu. Balutin ako ng pinakamahal na dugo ng iyong anak na si Jesus mula sa aking ulo hanggang sa aking mga paa. Alisin ang lahat ng hindi mabuti at banyaga, mga may sakit na selula, pamamaga, bara at anumang tanda ng karamdaman. Ibalik ang mga lugar na mahina. Palakasin ang aking katawan at hipan ng bagong buhay ang mga lugar na may sakit. Naway ang apoy ng iyong pag-ibig ay dumaloy sa aking mga ugat, mga laman at mga organo, nagdadala ng kaayusan at pagkakaisa upang gumana ang lahat ayon sa iyong layunin mula sa simula. Patahimikin mo rin ang aking isipan at aking damdamin. Punasan ang mga nakatagong luha at ibalik sa aking puso ang iyong kapayapaan at kagalakan. Punuin mo ako, Panginoon, ng Espiritu Santo at bigyan ng tapang upang mamuhay sa paraang ang aking buhay ay maging salamin ng iyong kaluwalhatian.
Hinihiling ko ang lahat ng ito sa makapangyarihang pangalan ni Hesukristo. Amen. Naway ang apoy ng iyong pag-ibig ay dumaloy sa bawat selula, bawat ugat, bawat organo, nagbabalik ng balanse, lakas at sigla. Patahimikin ang aking isipan, pagalingin ang aking damdamin, ibuhos sa aking puso ang iyong kapayapaan at kagalakan. Ilapit mo ako ng higit sa iyo upang ako'y mamuhay sa pakikipag-ugnayan sa iyong presensya. Punuin mo ako ng Espiritu Santo at bigyan ng lakas ng loob upang gampanan ang iyong mga gawa, upang ang aking buhay ay laging maging refleksyon ng iyong kaluwalhatian. Hinihiling ko ang lahat ng ito sa banal na pangalan ni Hesukristo. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakipag-usap sa iyong puso, ibahagi mo sa akin sa mga komento ang iyong karanasan. Naranasan mo na ba ang isang bagay na espesyal sa pamamagitan ng pamamagitan ni San Padre Pio? Kilala mo ba ang isang tao na nahipo ng biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya? Labis kong nais marinig ang iyong kwento. At huwag kalimutang magbigay ng mga mungkahi para sa mga susunod na paksa ng ating mga video dahil ang espasyong ito ay itinayo kasama ka at para sa iyo.